Ito po maliit. This is Blue Dapple. 6K po siya.
6K. Ayun mga boss, ang ganda ng kulay oh.
Negotiable. Ayan po, oh.
Sarap ang tulog nito oh. Ganda rin oh, 5K. Belgian.
Tapos Merle.
Lilac Merle.
Opo, ito.
18K ang isa.
Lalaki.
Magkano yan?
7,000 na lang, sariling alaga lang. May vaccine na yan, tsaka deworm.
Ito naman si Sir, may dalang Java. Ano yan sir, pares-pares?
Oo, pares-pares na siya.
Magkano ang pares?
2.5 lang, ang pair.
Ayan mga boss, 2.5 ang pares nito. Okay, kamusta mga boss? Back to work na tayo. Mahaba-haba rin yung pahinga ko, no? One week din mahigit. Kayo, ano mga pinagagawaan yung mga nakarang araw? Ako, pahinga, ride, yun lang. Chill, chill. Araw po ng Biyernes ngayon mga boss, papunta ako ng Bocaue sa Tianggian ng mga hayop. Update lang ulit tayo. Let's go! Sa mga bago pa lang sa channel ko ha, sa mga hindi nakakalam kung saan yung Tianggian, lagpas lang po siya ng Bocaue flyover, tapos ito, diretso lang kayo. Unang kanto, kanan kayo. P. Lazaro Street. Ayun, nakita nyo, dami ng mga tao, di ba? Every Friday lang po mga boss ha. Ayan o. Daming tao ha. Ayan mga boss, oh, kita nyo. Okay mga boss, silipin na natin yung mga binibentang hayop dito sa Bocaue. Ayan si kuya oh, may dalang French Bulldog. Good morning sir. Magkano po binibenta yan?
15.
15K. French Bulldog. Ilang months na yan?
Apat.
4 months. Isa lang po ba yan dala nyo?
Isa lang eh, nabili na iba eh.
Nabili na yung iba. Ayan mga boss, oh, 15K. Salamat sir ha. Dito tayo sa gilid. Ito mga paborito kong binablog eh. Mga nakatayo-tayo. Pre. Isang Shih Tzu.
Dito tayo kay Sir. Sir, good morning ah.
Good morning.
Ano yung dala mo?
Shih Tzu. Tatlong babae.
Shih Tzu. Limang Shih Tzu bale, no? Magkano yung maliliit?
6'5" isa.
6.5 daw.
Negotiable pa naman niya, sir.
Eh yung dalawang malaki.
6'5" din, 4 na buwan na.
Yun, maganda yung mga boss, oh, chocolate oh. Tig 6.5. May mga vaccine naman na yan, oh.
4 months na yan, ito magto 2 months.
Ah, ito magto 2 months. Yung nasa baba, 4 months. Okay, baka interesado kayo mga boss, no? Kunin natin yung contact number ni sir.
0966-159-7414.
Okay, salamat sir ah.
Thank you, thank you.
Dito tayo kay Jeff. Jeff, mabuhay ka.
Ngayon lang ulit nakapagtinda.
Oo nga eh. Ayan mga boss, oh, meron siyang tatlong beagle.
Ito, dalawang lalaki.
2 male, tsaka isang female, no?
Female. Ano to? Meron pa akong female sa bahay, dalawa. Di ko lang dinala.
Tatlo lang muna dinala mo, no? Ganda ng ano mo, stainless ah. Magkano yung beagle mo?
6'5", negotiable pa yan.
Yun mga boss, 6.5 pati yung babae, no?
Opo.
Isa lang ang presyo.
Tama na nagbebenta doon.
Meron pa akong ano, available dun sa bahay. Tatlong pag sa Shih Tzu.
Ah, may pag din siya, tsaka Shih Tzu. Ayan mga boss, no? Kung interesado kayo, kontakin nyo na lang si Jeff.
Ito pala yung ano, Facebook ko. Ibang Facebook na to eh.
Facebook na lang, no?
Babayero kasi, kaya maraming Facebook yun eh.
Ganun ba yun?
Ayan. To.
Ito pang pet lang. Yung isa, pang chicks, no?
Wala, restricted eh.
<laughs>
Eh paano nagpo-post ng ano eh?
Thank you, thank you, Jeff.
Thank you po.
O yan o.
Ito si Sir, oh. Dalawa na lang dala mo, kuya.
3 months, Persian, bicolor, sir, lalaki.
3 months. Persian.
6'5 na lang, 6'5.
6'5 lalaki yan.
Apa, apa.
Yung isa, sir,
Yung isa naman, lalaki rin, sir, 2 months.
Persian din yan.
Apa, Siberian.
Siberian.
2 months. Lalaki rin. 6'5 na lang din, sir.
Ayan mga boss, no?
Negotiable pa yan.
Sa mga naghanap ng Persian, kontakin nyo si sir.
Ito na lang, sir.
Ayan.
Good morning.
Mayroon tayong quality Siberian ngayon.
Quality nga yan ah. Kapal ng balahibo ah.
Triple coat, 5 months pa lang to.
Triple coat.
Big bone, 5 months pa lang.
Big bone din siya.
Oo. Napakaganda, napakabait pa.
Yung isa rin.
Oo, ito lalaki to.
Yung isa babae.
Bigay ko na lang ng 7.5.
7.5 daw sa lalaki.
Ito kapatid niya babae. Triple coat din.
Ah, magkapatid yan.
Oo.
Magkano yung babae?
7.5 na lang din.
Pareho lang ng presyo.
Oo, pareho lang.
Ganda, no? Quality nga yung dala ni Dennis.
Siberian. Mayroon tayong budget meal dito, kitten.
Anong pusa yan?
Ano, Persian. Short hair.
Persian. Ito mga boss, oh, 3.5 sa mga naghahanap ng budget meal na pusa.
Pango yan.
Kaya mga boss, no?
Ito lang yung dala natin.
Sa ngayon, yan lang ang dala mo. Pero marami pa sa inyo, ano?
Marami. Nakamotor lang kasi tayo. Stress naman pa. Dinala lang natin dito para ipa-vlog lang.
Okay, okay. Paano ka nila makakontakt?
0948-731-7536. Facebook.
French Bulldog ba yan?
Opo.
Magkakano sa French?
18 po.
18 ang isa. Ito ang ganda na ito, no? Yan ang pinakamaganda, eh, no?
Nakuha niya po yung ano, kulay ng tatay niya, lilac. Tapos merle.
Lilac Merle.
Opo, ito.
18K ang isa. Pare-pareho lang ang presyo.
Parehas po silang male. Lahat.
Tatlong lalaki mga boss. 18K, no? Ano yan? Ano kasama niyan? Vaccine lang.
Bet record lang po.
Vet record lang. Okay. Ito sa inyo rin to, no?
Yes po.
Ano po ang breed ng pusa yan?
Siberian po sila. Import po yung kanilang nanay. Yes po.
Siberian.
Ayan po. Silver, silver po sila. Hindi lang, sa mga hindi nakakaalam po, ang silver po ng Siberian is gantong kulay. Kahit i-search nyo pa po. Parehas po silang male. 6'5" na lang po.
6'5".
Yes po. Napakamura na po niyan.
Oo nga, mura na nga ito sa 6'5", no? Ilang months na yan?
4 months po sila parehas. Magkapatid po sila. 5 po sila. Dala ko po sa grotto nung nakaraan. 2 na lang po natitira.
Ito rin kapatid nila to.
Hindi po. Exotic po yan eh.
Ah, itong isa exotic.
Opo. Female po ito. 4 months din. Short hair po siya. Yan. Long nose po.
Magkano naman yan?
7.5 na lang po.
Ah, mas mataas to.
Yes po. Babae po kasi siya tsaka exotic.
Okay, okay. Magkasama lang naman kayo, di ba?
Hindi po. Magkaiba po.
Sa kanya na lang yung number, o magkaiba.
Aba, magkaiba.
Ayan mga boss, yung number ni ate, yung French Bulldog kunin natin.
0920 23 44 820.
Ayan, tapos ito namang pusa.
Ang Facebook ko po is Cats Aliada. Ang number ko po is 0915-2566-804.
Taga Santa Maria kayo, no?
Yes po.
Ayan mga boss, no, kung interesado kayo sa mga dala nilang hayop, kontakin nyo na lang sila. Salamat, salamat. Ito naman, Pomeranian.
Pick up size lang yan.
Puro lalaki ba yan?
Puro lalaki.
Magkano yan?
7,000 na lang, sariling alaga lang. May vaccine na yan, tsaka deworm.
7K daw to. Puro lalaki yan.
Meron din tayong chow chow, 5,000 lang.
Yan, pakita natin yung chow chow, sir.
Babae, lalaki.
Ilan yung chow chow mo?
Dalawa na lang.
5,000 na lang daw sa chow chow.
Blue tank yan. Ah, blue tank.
Yan, okay, iwan mo yung ano mo, no? Contact number mo.
Dito S. Sanchez.
Facebook pa rin.
Facebook pa rin.
Yung mga boss, Lito S. Sanchez, hanapin nyo lang, kompleto naman, no?
Kailangan may tuldok sa gitna yung S.
Oo. <laughs> Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Dante. Kaya meron siyang Dachshund ba to?
Oh, microduction. Maliit pa sa mini.
Micro.
Nasa ating magulang yan, sir.
Boss Dante, ilang months na to?
2 months. Ay nilang nanay niyan.
2 months. Ayun yung nanay mga boss. Micro Dachshund.
Eto nanay. Yan nakaliit, sir. 6'5" babae.
Liliit na, 2 months na daw yan.
5,000 lalaki.
Ayan o, mukhang gutom na tong isa.
2 months.
Boss, magkano isa?
Yung nakaliit yan.
Late na eh.
6'5" ang babae.
Sa lalaki.
Lalaki 5,000.
5K sa lalaki, 6'5 sa babae. Ayan. Meron pang lima, no?
Tatlong babae, tsaka dalawang lalaki available.
Ito mga adult na to ah.
Mga price natin, puro solid yan. 20 ang babae with papers, lalaki, non-papers, 15.
15 sa lalaki.
Yung blue, nakakuha na. 20.
Ilang taon na to?
1 year old.
1 year.
May papel. Meron tayong ano, British long hair.
Meron din pusa si Boss Dante. British. Long hair. Ito solid to.
12. Babae.
12K. Yung tatlo, 12 rin yan.
Persian, 6,000 lang isa.
Yung tatlo, tig si 6,000 to.
Blue. Persian blue.
Persian Blue. Etong mga to.
Meron tayong Himalayan, 7.5.
Himalayan 7.5. Etong isa.
Kabigat. Babae, 8 months.
Magkano yan?
6.5 na lang.
Ayan, 6.5 na lang daw to. Ito pa yung iba oh.
Persian natin, 4,000. Mga double coat.
Ito daw, Persian 4K. Ayan, may mga ibon din si Boss Dante. Kompleto siya, no?
Africa natin, 200 isa.
200 ang isa. Sa kakatil natin,
600 isa.
600 ang isa.
Para kahit sandal isa.
100 ang isa. Fresh.
Ang wholesale price yan.
Wholesale price si Boss Dante, no? Kaya mga boss, baka interesado kayo sa mga pinakita ko. Pwede siya makontak sa Facebook page, DNB Pet Market. O kaya yung number mo.
0905 076 4977.
Okay, salamat. Dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Kat. Kaya may mga husky siya, oh.
Ito, husky oh. Babae, lalaki. Tignan ko lang kung ano yung babae lalaki.
Ganda ng husky ni Kuya Kat oh.
Ito lalaki. Ito babae.
Isang lalaki, isang babae.
O, ito lalaki oh. Tapos ito yung babae.
Magkano?
10,500 lang yan.
10,500 mga boss.
Boss Peter lang sa alam. Tapos ito, chow chow, babae lalaki rin.
Dalawang chow chow.
Black. Oh. 9,500 lang po ito, babae ito. Ayaw isa lalaki.
9,500 ang isa.
Opo.
Isa lang presyo. Ito mga bata pa.
Ito mga bear type natin na chow chow, 8,500 lang.
Bird type.
Ito babae oh. Babae. Babae. Babae rin.
Puro babae ata yan eh.
Ito isa lalaki.
Isang lalaki.
Ayan. 8,500 lang yan dyan. Tapos ito, Pomeranian natin. Teacup. Bear type. Lalaki. Isa na lang. 9,500 din.
9,500.
Tapos ito, Beagle. Ito, Beagle natin. Paano yung Beagle, sir? Beagle natin, parehas lalaki. 7,000 na lang dyan.
Ito 7,000 sa Beagle. Male. Sa Shih Tzu mo,
Shih Tzu, lahat ng klase, 6,500. Puro babae lahat.
6,500.
Opo, 6,500.
6,500 ang isa mga boss. Mamili na lang kayo dyan.
Tapos, itong poodle natin, babae.
Ilang 1 year and 5 months.
1 year and 5 months. Near hit na po yan. 8,500.
8,500.
Sa mga interesado, syempre, kontakin niyo po ako dito. Facebook natin. So, natataranta ako pag si boss talaga yung kaharap ko. Ito, ayan. Kuya Kat.
Kaya hanapin nyo lang yung page niya, Kuya Kat Rodriguez.
Ayan. Opo, ayan. Message nyo lang ako dyan, PM nyo lang ako dyan, screenshot nyo lang yung magugustuhan nyo. Pwede natin pa-deliver.
Ito may Dachshund mga boss, oh, tsaka Chihuahua. Good morning po. Okay lang po.
Okay po. Ay, di mo na.
Ah, isa lang pala yung kala ko Chihuahua. Jack Russell pala yan, no?
Jack Russell po. Jack Dachshund. Mix po siya.
Mix siya.
Opo. Ito po mga to, Dachshund po, mini Dachshund. Ito rin po mini Dachshund. Ito big bone, mga small bone po.
Dito muna tayo sa maliit. Magkakano yung maliit mo?
Ito po, ito po maliit. This is Blue Dapple. 6K po siya.
6K. Ayan mga boss, ang ganda ng kulay, oh.
Negotiable. Ayan po, oh.
Blue Dapple yan.
Opo, Blue Dapple po. 6K, negotiable, girl po.
Babae pa. Tapos yung dalawa po,
Yan. Ito po, same din po siya. Yeah, mapababae, mapalalaki po, 6K. Ay, ay.
una na lang, no?
Unahan na lang po yan. Yan, 6K po.
Ito dalawang lalaki.
Ito, dalawang lalaki po yan. Magkakapatid po silang tatlo.
Ito naman po,
Ito po, magkapatid din po sila.
Yan.
May
Oh, ito po eh mini Dachshund din, pero big bone po sila.
Big bone.
Opo, ang price nito, yan, 8K po, negotiable po.
8K.
Yun, 8,000 sa dalawang to.
Ayan.
3 months na siya may.
3 months po.
3 months.
Ay, ang ano po niya, ito po is Chocotan, Mocha Tan. Yan po yung kanilang marking. Kaya tawag dyan, Etan Brothers.
Okay.
<laughs> Yan.
Okay po. Tapos yung mixed breed naman po.
Ito po, 1/4 Jack Russell Dachshund, yung pinakaano niya.
Oh, pero pag tinignan mo parang Jack Russell talaga eh, no?
Opo, ayan po. Girl po siya.
Male girl.
Ang price po niya fix 4K.
Yung mga boss, oh, sa mga naghahanap ng mixed breed, no?
Yan po. Na ano, 5 months na po siya. Mixed breed po siya. Ito po, oh.
Hindi na siya lalaki na.
Yan, yung haba niya, Dachshund.
Babae pa yan.
Yan, mukha niya.
Ayan, yung kulay niya, Jack Russell, no?
Opo, tas mukha niya, yan po.
<laughs> Ayan. Taga saan po kayo?
Taga Meycauayan, Bulacan po kami.
Ah, taga may kawayan lang pala sila.
Opo, sa mga taga Meycauayan po, meet halfway po. Yun po, ganun.
Ayan, paano ka po nila makakontakt?
Sa lahat po ng interesado, pwede po ninyo kontakin 0933-816-0240. Ito po yung aking Facebook, ano.
Ayan.
Ayan po.
Meron din siyang FB. Hanapin nyo na lang.
Yan, nandyan din po yung number ko.
Okay, salamat po.
Yan. Thank you po. Ano po nga nyo?
Hello, gising-gising.
Dito tayo kay Ace. Meron siyang dalang Chinese Shar-Pei.
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Ayan o, Chinese Shar-Pei mga boss. Lukot na lukot ang mukha. Tatlong lalaki, tatlong babae. Magkakano isa?
12 po yung lalaki, 13 yung babae. Negotiable po.
Ayan.
12 yun, may papel, eh. May negotiable.
May shot na po yan, sir. Galing ng vet.
Pick up size po yan, yan ang laki niya.
May ano?
May vaccine na galing sa vet.
Negotiable pa. Kung gusto nyo, bababawasan ko pa ng malaki.
Sa 21 ang next vaccine.
Merl tawag dito, Merl.
Okay Ace, sa mga interesado bumili, paano ka nila makakontakt?
May papel, kompleto.
Ano, 0909-259-8335.
Bigay ko hanggang G. Ganyan, mama.
May page pa pala si Ace, hanapin nyo na lang. Dito naman tayo sa pwesto ni Sir Jerwin. Meron siya mga Shih Tzu. Saka Belgian ba to?
Belgian.
Sa Shih Tzu magkaano?
5K 5.
Ayan mga boss, tigpa 5K ang Shih Tzu niya. Ayan, mamili kayo. Medyo malaki na rin yan, no? Maganda na yung katawan niya.
Matatag na yan.
Matatag na. Itong isang to, ano to? Bully.
Uli.
Magkano yan?
Bigay ko na lang yan, 7.
Ayan mga boss, 7K na lang yung bully niya.
Dito 5K.
Tapos meron siyang dalawang Belgian. Yung Belgian mo magkano?
5K lang rin yung Belgian.
Ayan mga boss, 5K oh.
Mga heavy bone yan.
Sarap ang tulog nito oh.
Ganda rin, no? 5K. Belgian. Itong Shih Tzu yan.
May may-ari na yan, sold out na.
Nabili na yan.
May may-ari nito?
Ito, available pa to.
Ito, available pa.
Magkano to?
Ayan, 5K na lang yan.
5K.
Babae.
Babae, yung sa baba.
Ano na to? Baka isang linggo na lang, mag-i-hit na eh.
Itong sa baba, ano to?
Kano eh? Pekinis.
Pekinis. Babae rin.
Lalaki. Kakukuha lang ng babae.
Ilang months?
Ano na to? 9 months.
9 months. Magkano?
12.
12. Boss Jerwin, paano ka nila makakontakt?
Sa number ko, 0923-690-0979. Ayun, Jerwin Padilla, nag-arrange din ako ng delivery.
Okay.
Thank you, thank you.
Thank you. Ito naman si Sir, may dalang Java. Ano yan sir? Pares-pares?
Oo, pares-pares na siya.
Magkano ang pares?
2.5 lang ang pair.
Ayan mga boss, 2.5 ang pares nito. Mas mahal kasi yung ganitong kulay eh, no?
Oo, kaysa sa white.
Ayan, pula pa ang mata niya, oh.
Red eye siya.
Red eye. Contact number sir, baka meron.
0966-3376220.
Taga saan kayo sir?
Dito, Bocaue lang.
Bocaue lang si sir, no? Baka interesado kayo, kontakin niyo lang si sir. Maraming salamat po.
Thank you.
Ito naman si kuya, may dalang perso. Lahatan 3,000. Limang pirasong perso, 3K na lang. Mga bata pa yan, no? So ayun mga boss, no? Nakakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Bukas doon tayo sa Hulong Duhat, Malabon.